Hello, hello, hello. Magandang umaga sa atin lahat. Magandang umaga sa Saturday. Dito sa Saudi Arabia, good morning pa lang. Dyan sa Pilipinas, magandang magandang tanghali sa ating lahat dyan, mga idol, mga igan. Umulan na naman ulit dito sa Saudi ngayon, mga igan. Sus, Ginoo. Ano yung ulan na lang, tumigil na ng ano, tumigil na ng dalawang araw. Ito na naman ngayon, mga igan. Shout out sa atin lahat dyan. Good morning, good morning sa ating lahat. Welcome sa ating YouTube channel. At ito na naman, welcome tayo sa panibagong vlog na naman natin ngayong araw na to, mga igan. Tingnan natin sitwasyon dito sa daan ngayon. Tingnan mo, mga igan. Oh. Bibidyoan ko lang, mga igan. Shout out sa ating mga very supportive sa ating YouTube channel dyan. Good morning sa ating lahat. Ayun, mga igan, oh. Biyahe tayo papuntang ano. Galing tayo ng Al Khobar, papunta tayo ng ano, Dammam. Ayan ang sitwasyon ngayon dito sa Dhahran Road. Dhahran Road Expressway, papuntang connection sa Jubail sa Al-Hasa. Itong daan na to. Yan yung sitwasyon ngayon, mga igan. Grabe na naman ulan dito ngayon, mga igan. Pause muna natin, baka may kamera tayo sa tulay. Ang kapal ng ano ngayon, mga igan. Ang kapal ng ulap. Itim na itim na ang kalangitan. Parang ano, parang nakakatakot. Kabitigil lang nung ano, yung ulan ng ano, Huwebes. Merkulis pala. Ito na naman. Ito na naman ulit, mga igan. Kaya hinahinay lang tayo, mga igan, hinahinay ba? Kaya ang kalsada eh grabe ba, grabe. Grabing madulas. Kaya slowly, slowly lang tayo. 80 km per hour lang tayo, mga igan. Yan. Stipot lang tayo dyan, stipot. Yan, stipot. 80 km per hour. Kasi maulan ng maulan, mga igan. Ang minimum speed dito is 100, 110. Minimum speed. Maulan na maulan. Ang kalangitan ay madilim. Shout out sa atin dyan lahat, mga igan. Ayan, itong building na park. Ano, mga igan? Museum. Bago na sa ulan. Pero yung iba talagang mabilis pa rin patakbo kahit maulan, mga igan.
Ingat na naman tayo ulit mga kabiyahero dito sa Eastern Province at tayo na naman inulan ulit. Blessing in the sky. Yan mga igan, dito na maghiwalay ang daan na to. At siyempre doon tayo sa ano, ang South Jubail. Dahan-dahan tayo at talagang ano, madulas ang daan mga igan. Slowly, slowly! Malamig na naman ang umaga! Saturday day ngayon. Unang araw sa pasok at inulan. Inulan tayo mga kaigan. Unang araw ng pasukan. At tayo inulan. At nag-ready na naman ang mga lispo sa emergency. Emergency flash flood. Two way na to mga igan, papuntang ano to. Pwede sa papuntang airport, pwede, pero nagdiretsuhan lang ka dyan sa dito sa nagsi-cellphone ka lang ano, habang nagmamaneho. Bawal man yan mga igan, pero kailangan natin ng content. <laughs> Content. Ito yung kandiretsuhan ng Jubail City. Daan na to mga igan. At siyempre, nasa minimum ano pa rin tayo mga igan, minimum 80 km per hour lang tayo mga igan.
Sana all.
PH natin dito. At talagang buong ano to, buong eastern na naman ang ulan mga igan. Madilim madilim ang kalangitan. Careful tayo at nagpapag na sa ano, sa ating salamin.
Tip lang sa mga biyahero, kung gusto nyo mawala ang fog sa salamin nyo habang bumibiyahe kayo. At sa halip na magpunas-punas kayo ng ano dahil sa fog, gamitin nyo lang yung aircon nyo. Buksan nyo lang at yan ay mawawala na. Tips yan ni Bagcat TV. <laughs> Kasi danas ko na yun habang nagbibiyahe ako ng ano mga igan. Nagbibiyahe ako ng papuntang Khafji. Grabe din ang fog dati. Way back 2015. Nagbiyahe kami na sobrang fog ang daan. Panay ang punas ko rin nun eh mga igan dito sa salamin na to, yan, sa harap. Kasi hindi na makita yung daan mo. Ang ginawa ko, try ko yung aircon, binuksan ko yung aircon. Yung unti-unti siya nawala talaga mga igan, nawala na. Kanina nga nagpapag siya eh. Tapos pagka wala na, patay mo na naman ulit. Yan. Kasi malamig eh. <laughs> Kumbaga walain mo lang yung ano mga igan, walain mo lang yung nagpapag para makita mo ulit yung daan mo. Pagka wala na, di patay na ulit yung ano, aircon at malamig na malamig mga igan. Kasi pag tag-ulan malamig talaga eh.
Ating mga kapwa driver, ingat-ingat tayo dyan lahat mga igan dito sa Eastern. Lalong-lalo sa ano ka-coworker ko na mga driver dito sa Trolley Nolan. Shout out sa atin mga igan, mga kapatid, brother. Shout out kay Philip Alberto, ingat tayo sa ano sa biyahe natin ngayon at maulan dito sa lugar natin. Shout out na rin kay Arnold Anucci, mga kapwa driver ko. Kay Papa Gads, ingat tayo sa biyahe. Kay Jubit Bahian, shout out sa atin lahat yan. Ingat tayo sa biyahe. Sa kay Jason Pagdanganan, kay Iranio, si ano pa apelyido, kalimutan ko na mga <laughs> sa si Manuel Beroy. Ingat tayo mga brad sa pagbiyahe natin ngayon. Kay Alfred, kalimutan ko rin apelyido nun. Kay Yuri Chua, ingat tayo sa biyahe natin mga bro. Alam niyo na naman ang sitwasyon dito sa atin ngayon. Ulan-ulan. At saka shoutout na rin, mabilis ang shoutout sa taga Christine Food Center, maraming maraming salamat dyan sa laging pagsuporta sa ating YouTube channel, lalo-lalo sa kapatid ko na very supportive, Lolita Sapanta. Na i-promote ko na yung page niya nung nakaraan. Lolo Sapanta. Nasa tignan nyo na lang ang mga past video ko. Paki-follow na rin ang ano niya, Facebook page. Shout out sa pamangkin ko nga si Neil Jean. At saka si Neil Jean Paga, at saka si GC Ompoy, at saka si Karel Dumaget. Nagpapa-shoutout sa atin yan nung bagong taon. Shoutout sa atin lahat dyan. At hanggang dito muna tayo sa ating video ngayon at time to work. <laughs> Ingat-ingat tayo lahat dyan. Kung kayo po ay bago sa ating YouTube channel o sa Facebook page, i-click nyo lang yung ano, kulay blue, follow. At ipakiclick mo rin yung YouTube channel ko. At don't forget to click the notification bell para updated tayo sa lahat ng ating video. I love you all. Bye-bye. Ay, siya nga pala. Kung gusto niyo mapanood ng full video na to, i-click nyo lang yung naka-highlight sa baba or sa taas. Sa taas nito. Meron akong ilagay na ano sa link para sa kabuuan video. Bye-bye!